Alright guys, dito na tayo nakarating sa Masterton. Check natin yung kalsada. Dati nag-vlog ako last year nung bagong dating ako dito. Nagtataka ako kasi 8 o'clock na right now. Eh, ano pa rin, taas pa rin ang araw guys. Gabi na dapat ngayon supposedly. Pero summertime, eh, ang tawag dito, mataas pang araw. Tingnan natin. Check nyo. 8 o'clock na yan ha. Shoutout pala dito sa <laughs> hardware na to. Lagi kami nakakakuha ng mga libreng kahoy. Yan dyan oh. Dito lang. Maganda dito ang sistema nila. Mga kahoy na hindi nila kailangan, ilalagay nila paleta, mga ganyan. Tapos kahit sino na pwedeng kumuha. Lamig guys, 15 degrees. Diba? Taas pa ng araw guys oh. See? Ganda no? Ito kalinis. Ito baka this week. Yan, mini-maintain nila yan, tinitrim, ganyan kalinis. Mga sidewalk. Siyempre holidays. Pero lagi itong natitrim. Yan. Taas pa, di ba? Taas pa, di ba? Yan, okay. Ito ay Tumu. Tumu Hardware. Tumu. Nung ako'y nasa Pilipinas, nag-Google Map ko lang ito. Tabing highway kasi itong bahay ng kapatid ko. So, ayun, 1 month ako nagbakasyon. Tapos pa extra extra lang tayo. Volunteer works. Minsan okay, minsan okay din. So ayan guys, oh. Kung gusto niyo makapunta sa New Zealand at naghahanap kayo ng trabaho, ang payo sa akin ng kaibigan ko, huwag kang makipagsiksikan agad sa syudad kasi maraming kakompetensya. So doon ako naghanap sa probinsya. Kaya ako nakahanap ng trabaho agad. So ganun lang guys ang gagawin nyo. Bilis, may sasakyan.
So, ano pang hinihintay? Kung gusto mong magtrabaho dito at skilled ka, pwede pwede. Kung anong skilled mo at may experience ka, hanap ka ng agency dyan. Mabilis lang maka-apply dito. Alright.